Sama-sama tayong magiging
Saksi! Mga kapuso, patuloy natin inaantabayanan ang pinakabagong update ng PAGASA sa Bagyong Enteng. Batay po sa 8 p.m. Bulletin ng PAGASA, patuloy na kumikilos ang Tropical Storm Enteng pa north-northwestward sa gawing Isabela. Ang pinalakas na habagat magdadala pa rin ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas, partikular sa kanlurang bahagi nito. At unahin po natin ang sitwasyon sa Cainta, Rizal kung saan nalubog ang ilang subdivision. At saksi doon live, si Nico Waje. Nico?
Pia, 90% ng Barangay Santo Domingo dito sa Cainta, Rizal ang lumubog sa baha dahil sa pananalasa ng Bagyong Enteng. Ayon yan mismo sa kapitan ng barangay na si Kapitan Janice Taksagon. Ang ilang subdivision dito umabot sa lagpas tao ang baha. Alas 5 na ng hapon kanina pero ganito pa rin ang sitwasyon sa Barangay Santo Domingo, Cainta, Rizal. Maraming lugar pa rin ang lubog sa baha. At dahil uwian, marami ang nahirapang sumakay. Kaya maraming galing sa trabaho nakisakay sa truck na ipinadala ng lokal na pamahalaan para makauwi. Sa Felix Avenue, marami rin ang naglalakad na lang para makauwi. May iba na nakisakay sa sinasakyan naming rescue truck ng barangay. Ang iba sa kanila, nilusong daw ang baha para makabili ng pagkain.
Malalim po yung tubig. Nagulat kasi kami kanina, mataas na po yung tubig, pero yung bahay naman po namin, hindi naman po inabot. Problema, wala po kami pagkain. Kaya lumabas kami, sumuong kami hanggang bewang po yung tubig.
Maraming subdivision din dito ang lubog sa baha, gaya ng Village East Subdivision na pinasok namin para makita ang sitwasyon. Sakay kami ngayon ng rescue truck nitong Barangay Santo Domingo dito sa Cainta, Rizal. Ang inililibot namin ngayon ay yung Ville East Subdivision kung saan mula raw kaninang alas 10 ng umaga ay lagpas tao ang baha. Ngayon, alas 6 na pasado ng gabi, medyo bumaba na, nasa bandang baywang at dibdib na lang yung baha rito. Pero marami ring residente na hindi alintanang hanggang dibdib na baha para lang makabili ng pagkain. May iba, nagbangka o makeshift na pampalutang. Si Jay naabutan naming pauwi na. Dala-dala ang kanyang cooler, laman ng kakainin nila ngayong gabi.
Sa junction po, bumili po ng ulam. Wala na po kaming stock sa bahay.
Si Vincent naman nagbabaka sakaling maabutan pa ang motorsiklo na iniwan sa labasan.
Titingnan ko po yung motor ko dun sa labas. Di ko po alam, baka tinangay na ng baha eh.
Sa aming pag-iikot, nakasabay rin namin si Tatay Rudy na tinutulak sa baha ang kanyang bisikleta. Galing pa raw siya sa bahay niya sa Alabang. Nagtatrabaho raw siya bilang welder sa loob ng subdivision.
Hindi, para bukas makapasok na kung huminto na yan.
Bakit sir, pumasok na tayo kahit baha na?
Okay lang ako kasi kailangan kailangan talaga eh.
Bukod sa mga bahay, may mga sasakyan ding lubog sa baha. May iba na naniguro na at ipinarada sa mataas na bahagi ang kanilang mga sasakyan.
Sa ngayon, inilubog na naman halos ang 90% ng aming nasasakupan dito sa Barangay Santo Domingo. Catch basin kasi kami eh. So yung tubig galing sa Antipolo, sa mga karatig bayan na katabi namin, doon nanggagaling yung talagang tubig baha.
Mas nagpabaha pa raw ang pagguho ng ilang perimeter fence sa Cainta.
Naging cause ng pagpasok ng mabilis ang pagpasok ng mga tubig baha dito sa area ng Cainta. Meron isa sa Village East, meron sa Barangay San Isidro.
Pia, mayroong tatlong evacuation center dito sa Barangay Santo Domingo ngayon kung saan 17 pamilya ang pansamantalang tumutuloy. Live mula rito sa Cainta, Rizal para sa GMA Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Ilang bayan sa Aurora nawala ng kuryente dahil sa malakas na hangin dala ng bagyong Enteng na naglandfall doon kanina hapon. At mula sa Casiguran Aurora, Saksi Live, si Ian Cruz. Ian, kamusta dyan?
Yes, Pia, malalakas na hangin at ulan nga ang idinulot ng bagyong Enteng sa pagtama nito dito sa Casiguran sa Aurora. Kaya naman sa ngayon, Pia, walang kuryente ang buong bayan.
Ganito katindi ang hagupit ng bagyong Enteng sa Casiguran, Aurora sa kasagsagan ng landfall kaninang alas 2 ng hapon. Sa lugar namang ito, bumagsak ang lona dahil sa matinding ihip ng hangin. Nang tumama nga sa kalupaan, sakop ng Casiguran, Aurora ang bagyong Enteng, lumikha ng malalaking alon. Sa munisipyo, marami ang nakikicharge ng telepono dahil umaga pa, wala ng kuryente.
Yung sobrang lakas po siguro ng hangin, tsaka yung ulan po, nagsanib, parang mag-ipo-ipo po yung ulan eh, nag-brown out po. Tsaka kailangan may communication sa mga kapatid para malaman nila yung sitwasyon po dito.
Bukod sa Casiguran, wala ring kuryente ang katabing bayan ng Dilasag.
Merong mga bumagsak na poste and then marami kasi mga naputol na sanga na baka sumabit sa mga linya ng Aurelco.
Ang mga kabataan nakikicharge lang ng telepono, tumulong na rin sa pagbubuhat ng relief goods na ilalaan para sa kulang 100 pamilya na lumikas dahil sa bagyo. Sa katabing bayan ng Dinalungan, nakaparada na sa gilid ng kalsada ang mga bangka ng mangingisda. Hindi sila makapalaot sa lakas ng alon kaya hahanap muna ng ibang pagkakakitaan.
Trabaho po ako sa shop, yung ibang mga ngawil po talagang wala. Taghirap po ang buhay, gutom po talaga.
Ilang puno rin ang bumagsak sa highway, mabutit walang tinamaan. May rockslide din sa bulubunduking bahagi ng highway. Ayon sa Aurora PDRRMO, wala namang napaulat na nasaktan o nasawi sa pagdaan ng bagyo. Patuloy pa ang pagtanggap nila ng mga ulat mula sa iba't ibang bayan.
Pia, sa ngayon ang patuloy na inaalam ng mga otoridad yung lawak ng pinsala sa agrikultura, partikular na nga sa mga pananim nilang palay at mais. Live mula rito sa Casiguran, Aurora para sa GMA Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Alamin na po natin ang latest tungkol sa bagyong Enteng mula sa PAGASA. Makakapanayam po natin si weather forecaster Benison Estareja. Sir, magandang gabi. Si Pia Arcangel po ito.
Magandang gabi po, Miss Pia, ganyan sa ating mga taga-subaybay.
Sir Benison, unang tanong namin, nasaan na po ba ang bagyong Enteng?
Base po sa latest bulletin ng PAGASA, as of 7 in the evening ay nasa vicinity po itong si Bagyong Enteng sa bayan ng Ilagan sa Isabela. Nasa tropical storm category po ito at may taglay na hangin na 85 kilometers per hour malapit sa center at may gustiness hanggang 140 kilometers per hour. At kumikilos pahilaga, hilagang kanluran sa bilis na 25 kilometers per hour.
Meron po ba tayong tansya kung kailan ito lalabas ng Philippine Area of Responsibility?
Base po sa pinakahuling track ng PAGASA, possible po by Wednesday morning ay lumabas ito ng ating PAR at kung saan unti-unti pa itong lalakas patungo po dito sa may southern China.
Okay. Pero, Sir Benison, since naglandfall na po itong bagyo, ibig po ba sabihin hihina na ito?
Malaking factor yung pagdaan nitong si Bagyong Enteng dito po sa may northern Luzon at knowing na meron diyang mga mountainous areas kagaya ng Caraballo and Cordillera regions ay maiibsan yung mabilisang paglakas po nito, no? Paglampas nito sa kalupaan, bukas po ng madaling araw, kung saan mananatili pa rin naman siya as a tropical storm, doon pa lamang siya magsisimulang lumakas muli and possibly as a severe tropical storm nga paglabas po ng PAR.
Sir Benison, yung mga ipinalabas namin kaninang balita, nakita po namin yung tindi ng pagbaha sa maraming lugar. Tapos yung iba sinasabi nila, hindi naman sila madalas binabaha sa kanilang lugar. Pero ngayon hindi nila inasahan yung ganung pagtaas ng tubig. Meron ho ba tayong datos kung o sukat kung gaano kalakas o gaano karami yung bumagsak na ulan?
Yes po, base po dun sa ating datos, rainfall data simula po kahapon ng umaga hanggang kaninang umaga, pinakamataas po yung mga pag-ulan natin dito sa may Camarines Norte at saka po sa Quezon Province, kung saan more than 200 millimeters po ang dami ng ulan or equivalent po sa heavy to intense rains po. Habang dito naman sa may Metro Manila, umabot lamang sa 50 to 60 millimeters po. And simula po naman kaninang umaga hanggang kaninang alas 8 ng gabi ay pinakamataas yung concentrations ng ulan dito sa may Zambales, sa may Nueva Ecija, Tarlac at maging dito sa may Rizal. So medyo may dahil dun sa bilis po ng pagkilos nitong si Bagyong Enteng at medyo lumilihis nga po ng nag-iiba-iba po ng direksyon ay iba rin yung naging behavior nito kumpara dun sa mga nagdaang mga bagyo.
Sir, sabi niyo po na posible sa Miyerkules ng umaga ilalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility.
Apo.
Wala naman pong tsansa na magtagal pa ito or bumalik o kaya maglihis pa ulit, lumihis mo uli ng landas.
Consistent naman po dun sa ating mga nakaraan na mga tracks nitong si Bagyong Enteng, most likely po talaga ay pagsapit ng Wednesday morning ay lalabas ito ng PAR.
Alright. Kumpirmahin lang namin, sir, no? Meron na nga bang, tama ba ito na may nadidetect na sama ng panahon na posibleng pumasok sa susunod na linggo?
Physically, wala pa po, no? Base na rin sa ating latest satellite animations. Nandiyan pa rin naman yung mga cloud clusters, but after nitong si Bagyong Enteng, possible na meron tayong mabuo nga dito sa may silangan po ng Northern Luzon at patuloy natin i-monitor to dahil posible maka-impluwensya din ito sa pagpapatuloy pa rin ng habagat. And then yung sinasabi na pinapakita rin natin doon sa ating tropical cyclone potential forecast for next week, possible nga po na may mabuo sa gitnang Pasipiko by middle of next week, and then by later next week pa po ito posibleng pumasok ng ating PAR at hindi rin natin inaalis yung chance na magiging malakas ito. But then knowing po kasi na malayo pa ito, ay mataas pa yung uncertainty or marami pa pong posibleng maging senaryo nitong nasabing weather disturbance.
Alright, Sir Benison, abangan po namin yung susunod po ninyong update. Tama po ba, lalabas ng alas 11 ng gabi?
Yes, Miss Pia.
Alright, maraming salamat po, PAGASA Weather Forecaster Benison Estareja. At mga kapuso, pati po sa Laguna, pahirapan ang pagdaan sa mga kalsada matapos itong bahain dahil sa pag-apaw ng ilog. At saksi, si Mark Salazar.
Simula pa kagabi, isolated ang malaking bahagi ng Mabitac sa Laguna hanggang baywang pa rin ang tubig sa ilang parte ng Manila East Road na pangunahing thoroughfare. Malalaking truck at bus lamang ang nakakatawid. Ang mas maliliit na sasakyang nagtangka pwedeng tumirik at kaya nagpapatulak na lang sa mga residente. Walang tsansang makatawid ang mga motor kung hindi nagpapabuhat sa mga residente. Ang baha ay epekto ng pag-apaw ng Mabitac Santa Maria River dahil sa walang patid na ulan kagabi. Sa Pila at Santa Cruz, Laguna naman, umapaw na irigasyon ang sanhi ng pagbaha. Ang mga taga-barangay Patimbao ginising ng pagtaas ng tubig kanina.
Mula po alas 2:30.
Ng madaling
Apo, may tubig na po kami.
ay di wala kayong mga tulog.
Wala po. <laughs> Ay doon po sa isang anak ko, pumunta ako, nakatulog ako alas 9. Paggising ko po, basa yung kutsyon ko.
Pati kabuhayan nila ay nasalanta gaya ng mga itikan at babuyan. Mabuti na lang daw at huminto rin ang ulan at hindi katulad ng epekto ng Bagyong Carina at Habagat noong isang buwan.
Huminto po. Pero kung hindi po siya tumigil, hanggang dito po yun. Abot po.
Ba tumila dito?
Maaga na po eh.
Pero kung hindi huminto yan, yari.
Oh, diretso po yan. Hanggang taas na po ng bahay namin.
Dahil nagbabadya pa rin ang orange rainfall sa Laguna, nakabantay ang Laguna PDRRMO sa apat na malalaking ilog sa kanilang lalawigan na pwedeng umapaw at magpabaha. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Isinailalim sa state of calamity ang Naga City sa Camarines Sur dahil sa epekto ng bagyong Enteng. Sumabay pa raw ang high tide sa malakas na ulan. Ang epekto ng bagyong Enteng sa Bicol at sa ilang bahagi ng Calabarzon sa pagsaksi ni Jun Veneracion.
Karga sa balikat ng ilang rescuer ang mga residenteng inilikas nila kaninang umaga sa bayan ng Lopez, Quezon. Nang matigil ang ulan, mataas pa rin ang baha sa Sitio Siniguelas sa Barangay Gomez. Kaya ayaw pa rin magpakasiguro ng mga opisyal ng barangay.
Hindi na kayo magpapa-rescue talaga. Talagang ano na.
Hindi na po, ano naman na po.
Oo, paano?
Okay na ito, baka hindi naman ito abutin.
Biglang lumakas pa yung ulan.
Baka hindi naman abutin.
Pero ang pinoproblema ng mga responder mula sa barangay ay kapag biglaan na naman tumaas yung baha, bigla na naman bumuhos yung ulan, ay sila na naman yung mahihirapan. Mahihirapan silang pumasok at mahihirapan silang mag-rescue.
Ang problema po niya, bagay po, saka malalim na doon naman po kami nahihirapan na at gawa ng risk na.
Catch basin kung maituturing ang Barangay Gomez kaya madalas itong bahain kapag malakas ang ulan. Nalubog din sa baha ang ilang lugar sa bayan ng Pitogo at Tagkawayan. Sa bahagi ng Tagkawayan sa Quirino Highway, nabuwal ang mga puno. Isang motoristang may dalang itak ang nagputol ng malalaking sanga para makadaan ang mga sasakyan. Sa bayan ng Alabat, humampas sa tabing dagat ang malalakas na alon at nasira ang ilang bangka. Sa Naga City, Camarines Sur, 16 sa 27 barangay ang nalubog sa baha. Hanggang bewang ang inabot ang tubig sa lugar nina Nedsel.
Nagulat nga po kami kasi po ilan baha naman po dito, hindi naman katulad dati.
Apektado ang tirahan at hanap buhay nila Aling Erlinda.
Masyadong mabilis, kaya akala namin hanggang umaga pa yung ulan. Wala na kaming tatayo. Nagtitinda po ako dyan ng almusal sa umaga.
Ayon sa lokal na pamahalaan, ngayon lang ulit sila nakaranas ng ganitong kalalang pagbaha sa nakalipas na 3 dekada. Sinabayan pa raw ng high tide ang malakas na ulan.
Napakalaki talaga yung volume ng tubig na ibinaba. Around 250 millimeters po. Na ordinarily, according to our local weather forecaster, ay nangyayari ito o pwedeng mangyari sa loob ng 1 hanggang 2 buwan.
Kinumpirma rin ng LDRRMO na 2 ang nasawi dahil sa bagyo. Isang nakuryenteng lalaki at 9 na buwang gulang na sanggol na babae.
Nakuryente habang nag-aantay sila ng evacuation. Ang nangyari kasi madilim na, meron pa rin kuryente at binabaha, no, taas na yung tubig. So yung isa naman, isa bata po ito na ganoon din, binabaha at baha na yung sa kanila. Para ang kwento ng mga barangay officials, nahulog siya sa kama na hindi namalayan ng mga magulang.
Isinailalim na sa state of calamity ang Naga City. Sa bayan ng Milaor, sumuong sa abot dibdib na baha ang ilang residente.
Doon kami sa taas na
Nakatulog na. Lahat ng gamit may nandun na sa taas.
Lubog sa baha pati mga palayan. Sa Labo, Camarines Norte, inanod ang isang bahay dahil sa taas ng tubig sa ilog. Wala namang tao sa loob nito. Baha rin sa ilang kalsada. Binulabog naman ng rumaragasang baha at malalakas na hangin ng Albay. Mahigit 100 residente na ang inilikas. Sa bayan ng Oas, nasira ng pagbaha ang mga libro at iba pang gamit sa ilang paaralan. Kasamang naglilimas ng tubig sa mga classroom ang mga magulang ng ilang estudyante. Sinira rin ng matinding ulan ang mga sakahan sa Polangui. Anihan pa naman sana ngayong buwan. Payo naman ng PAGASA sa mga komunidad malapit sa Bulkang Mayon, maging alerto sa posibilidad ng pag-agos o pagragasa ng lahar. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, patuloy na nakamonitor ang pamahalaan sa lagay ng panahon at sa pagbaha.
We're prepared for the aftermath of all of this. As usual, nag-forward placement na tayo ng mga pangangailangan. We will just have to wait for the weather to see what it will do.
Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Nagpakawala na ng tubig ang Bustos Dam sa Bulacan matapos maabot ang spilling level nito. Ilang bahagi ng probinsya ang nalubog din sa baha. Saksi, si Chino Gaston.
Sa taas ng baha, naabot pa hanggang binti sa ilang lugar, hindi pa makabalik ang mga residenteng nagsilikas dito sa Marilao, Bulacan. Kabilang sa 80 pamilya sa mga evacuation center sina Zaira David at kanyang mga anak.
Andun po sila nagpaiwan po. Naglilinis po, nagbabalik po ng mga gamit.
Hindi kasing lalim ang naranasang pagbaha ngayong araw at higit na mas kaunti ang apektado sa Marilao.
Maganda naman yung resulta dahil napansin natin nakaraang Bagyong Carina, medyo ayaw talagang mag-evacuate. But na ngayon, napansin namin, mas marami na yung nag-evacuate habang pataas pa lang po yung tubig.
Sa ibang bayan ng Bulacan, katakot-takot na ragasa ng tubig ang naranasan dahil lagpas tao ang baha sa ilang parte ng barangay San Jose Patag sa bayan ng Santa Maria. Patuloy ang pagbantay ng mga taga-barangay para pigilan ang mga taong gustong tumawid. Nagpakawala naman ng 1,300 cubic meter per second na tubig ang Bustos Dam matapos lumampas sa spilling level ang tubig nito. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
At makibalita po tayo ngayon sa sitwasyon sa mga dam. Makakapanayam natin si PAGASA Hydrologist Rosalie Pagulayan. Ma'am Rosalie, magandang gabi. Si Pia Arcangel po ito.
Hello, magandang gabi po, Miss Pia, at sa ating po mga tagapakinig ngayong gabing ito po.
Ma'am Rosalie, kamustahin po muna namin yung Bustos Dam. Nakita po natin sa report ni Chino Gaston yung pagpapakawala ng tubig nito kanina. Ano po ba yung mga lugar na apektado ng pagpapakawala ng tubig ng Bustos Dam?
Opo. <clears throat> Okay, so kung magpapakawala po ng ano, kung aapaw po, no? So siguro ano, i-correct ko lang po yung ano, kasi ito pong Bustos Dam ay wala po itong yung tinatawag nating flood control component. So once ma-reach po yung tinatawag nating overflow elevation niya, kung saan magde-deflate po yung mga rubber gates nito. So ang maapektuhan po niya na mga lugar, ito pong Plaridel, Bustos, Plaridel. So lahat po iyan hanggang, teka po, okay. So ito po ang maapektuhan po niya, ano? Kung yan po ay umapaw na, kanina nga po ay nagkaroon na siya ng pag-apaw.
Aha.
So maapektuhan po itong Bustos, Baliwag, Plaridel, Pulilan, portion of Calumpit, and Hagonoy hanggang Paombong po.
Alright. So kung yung Bustos po ang walang flood control component, alin po yung mga dam na minomonitor natin dahil sa flood control component?
Okay, ngayon po ay nagpapakawala yung Ipo Dam po, bukas din po, no? So actually cascading dam po itong Ipo at saka ito pong Bustos. So bago po paglagpas po ng Ipo, meron po diyan malaking ilog, yung pong Bayabas River, that could also add up doon sa inflow papunta po doon sa Bustos. Kaya kung titignan po natin, napakalakas po ng pag-ulan, not because of nagbukas si Ipo, but because meron po mga pag-ulan within this, along the Angat River. So kaya po ganyan, ano, may mga pagbaha na po na naranasan po tayo, in spite na maliit lamang po yung pinakakawalan ni Ipo. Bukas din po ang Ambuklao at saka Binga Dam. So cascading dam po ito, no, yung Ambuklao, Binga, and San Roque. So lahat po ng pakakawalang tubig ng Ambuklao at saka ng Ambuklao sasaluhin ni Binga, si Binga po sasaluhin ni San Roque, which at this time ay medyo mababa pa po siya, at least mga 25 meters pa po ang layo niya from its spilling elevation. So another close monitoring din po tayo sa Magat Dam. Ito po ay doon po sa parte ng Region 2. So actually, ito pong Magat Dam, ang pinanggagalingan po ng tubig niya ay kasama po yung CAR, portion ng CAR which is in Ifugao, at saka ito pong Bayambang, ito pong Nueva Vizcaya and portion of Quirino. So yan po, kaya po natin siya kino-close monitor at this time ay dahil ito pong Magat ay malaki po yung kanyang watershed area pero maliit po yung kanyang reservoir area.
So madali po siyang mapuno. So very sensitive po siya, lalo na kung medyo mataas na po siya. Kasi as of kaninang umaga po ay mga 5, less than 6 meters or 7 meters na lamang po yan, yung layo niya sa kanyang spilling elevation na 190.0 meters.
So kung ganun po, Ma'am Rosalie, ibig sabihin kailangan ng close coordination between you and yung mga LGU na apektado.
Yes, ma'am. Yes po. Pagka ganito po, meron po tayong mga inclement weather condition, hindi po nawawala yung pakikipag-coordinate natin, pagbibigay natin ng updates, not only with the dam offices but also with the local government units.
So importante po kasi, no, yung base na rin sa mga naging karanasan natin sa nakaraan, yung maagang paghahanda para makaiwas sa sakuna o yung talagang matinding pagbaha na pwede namang lumikas pa. Bigyan natin ng pagkakataong lumikas yung mga apektadong residente.
Yes.
Ano po?
Yes, ma'am. <laughs> Opo, opo.
Alright, maraming salamat po, Pag-asa Hydrologist Rosalie Pagulayan. Magandang gabi po sa inyo.
Magandang gabi rin po.
Samantala, suspendido na pasok bukas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Metro Manila at Calabarzon dahil sa bagyong Enteng, gayon din ang trabaho sa mga tanggapan ng gobyerno. Iba't ibang bahagi ng Metro Manila ang binaha kanina dahil sa bagyong Enteng. At sa Navotas may nasunog pang barko. Saksi, si Joseph Morong.
Tila pinapaypayan pa ng malakas na hangin ng bagyong Enteng ang sunog sa MV Camila malapit sa Navotas Centennial Park. Nasa 30 minuto na na nasusunog itong isang barko na nakaangkla dito sa may Navotas at tinitingnan na ng mga taga Bureau of Fire Protection kung may laman ng mga tao yung barko na yan. Sa lakas ng hangin itong sa bagyong Enteng na sinamahan pa ng habagat ay hinahampas na ng malalakas na alon itong mga barko na nakaangkla dito sa Navotas. Nung una di makalapit ang BFP para apulahin sana ang apoy. Kalaunan nakalapit ang isang tugboat galing sa katabing barko. Ilang minuto pa lalong lumakas ang sunog at halos matupok ang ibabaw ng barko. Na-rescue naman ang 18 sakay ng barko ayon sa PCG Navotas Substation. Dalawa ang sugatan. Inaalam pa ang sanhi ng sunog. Bukod sa MV Camila, dalawa pang barko na disgrasya sa gitna ng malalakas na alon sa Navotas. Basag ang ilang bahagi ng dike matapos itong mabangga ng mga barko.
Kailangan na gawan ng marine protest po yan at siyempre dapat makausap natin yung may-ari at pakita sa kanila at sana mapa-repair po nila kaagad yan.
Umabot naman sa gutter deep ang baha sa ilang bahagi ng Navotas kanina pero mabilis ding humupa. Naayos na kasi ang Navotas floodgate na nasira noong Hunyo. Sa Las Piñas, tuluyan ang bumigay ang riprap sa Las Piñas Zapote River Drive. 10 sa 20 barangay ang binaha. Bandang alas 3 ng madaling araw, abot tuhod ang baha sa Zapote Junction. Baha rin ang ilang bahagi ng Parañaque. Sa Pasay, matinding hangin ang sinagupa ng mga papasok sa trabaho.
Malakas na hangin din na nagpatumba sa puno at poste sa kanto ng Padre Burgos at Roxas Boulevard sa Maynila. Binaha rin ang ilang bahagi ng Baseco Compound. Umapaw sa kalsada ang tubig mula sa Manila Bay. Sa Quezon City, kusa na nagsilikas sa mga nakatira sa mababang bahagi ng Roxas District. Hanggang hita ang tubig sa ilang lugar. Nasa 800 residente ang lumikas sa evacuation center. Mabilis namang tumaas ang tubig sa Marikina River sa kasagsagan ng buhos ng Bagyong Enteng kaninang umaga. Mula sa 15 meters bago mag alas 8 ng umaga, umakyat sa 17 meters ang tubig pasado alas 9 ng umaga kanina. Kaya itinaas ang second alarm. Sa bilis ng pagtaas ng tubig, hindi na nailipat ang sasakyang ito. Maraming nakatira malapit sa ilog ang nagtungo sa evacuation center.
Pumunta na dito. Pag nag-third alarm kasi, maaabot na yung bahay namin.
Pasado alauna ng hapon, bumaba na sa 16.5 meters ang tubig sa Marikina River pero 20 kalsada pa rin ang binaha.
Kinakausap nga po natin ang MMDA at ang DPWH para ma-improve po yung water carrying capacity ng drainage system natin po. Iba na po yung new normal ngayon, eh. Napakalakas po ng buhos ng ulan, hindi na ho katulad dati.
Umabot naman hanggang 19.6 meters ang San Mateo Marikina River kaninang 9:20 ng umaga, kaya 10 sa 15 barangay sa San Mateo Rizal ang baha. Isa sa ikinatatakot ng mga residente ang leptospirosis.
Natatakot naman po talaga magkaleptos. Kaya po ilan lang po talaga bababa para mapabili po ng mga pagkain po sa labas.
Palaala ng DOH, hanggat kaya, iwasang lumusong sa baha. Kung di talaga maiwasan, hugasan ang katawan gamit ang tubig at sabon. May sugat man o wala, kumonsulta agad sa doktor o health center sa loob ng 1 hanggang 2 araw. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Nagkalat ang mga wasak-wasak na gamit matapos tangayin ng rumaragas ng tubig ang 10 bahay sa Sitio Hinapao, Barangay San Jose, sa Antipolo City. At sa kapitan ng barangay, abot leeg ang taas ng bahang tumangay din sa ilang kotse at tricycle. Sa paaralang nagsisilbing evacuation center muna, nananatili ang mga apektadong residente. Nangyari po ang insidente di kalayuan mula sa lugar kung saan nagka-landslide na ikinasawi ng 3 individual. Sumadsad ang isang barge sa dalampasigan sa Rosario, Cavite dahil sa malakas na alon. Susubukan pa sana itong ipahila sa mga tugboat pero hindi kinaya dahil sa lakas ng alon. Low tide din kaya mas lalong pahirapan ang paghila sa barge. Nakikipag-ugnayan na ang lokal na pamahalaan ng Rosario sa Philippine Coast Guard para mahila ang barge. At mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.